Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Si Pilandok at ang Manok na Nangingitlog ng Ginto na muling isinalaysay ni Virgilio S. Almario at iginuhit ni Kora Dandan-Albano. Makinig na mabuti. Sakim at malupit si Datu Usman. Inaangkin niya ang lahat na maibigan. Inaangkin niya kahit ang ari-arian ng mga kawawa niyang sakop. Mabagsik siyang magparusa sa sinumang tumutol at ayaw sumunod. At nanaginip si Datu Usman ng isang malakit gintong sarimanok. "Gusto ko ng gintong sarimanok," sabi ng dato pagkagising. "Gusto kong magpagawa ng pinakamalaki at pinakamagandang gintong sarimanok." Noon din, inutusan niya ang mga kawal, "Kunin ang lahat ng ginto sa buong bayan!" Hinakot ng mga kawal ang lahat ng ginto. Sinamsam nila ang mga suklay, hikaw, singsing at iba pang alahas na may ginto. Sinamsam nila ang mga kasangkapan ng taong bayan na yari sa ginto at ibinalanggo ang maraming mahirap dahil walang maibigay na ginto. Nasaksihan ito ni Pilandok. Awang-awa si Pilandok sa taong bayan at galit na galit siya kay Datu Usman. Nag-isip siya ng paraan para matulungan ang taong bayan laban sa kalupitan ni Datu Usman. Naisip niyang turuan ang kaniyang manok na mangitlog ng mga butil ng ginto. May apat na butil ng ginto siya. Isa-isa niyang ipinasok sa puwet ng manok ang apat na butil ng ginto. Pagkaraan, tinuruan niya ang manok na ilabas ang ginto kapag tinapik. Matagal niyang sinanay ang alagang manok, hanggang matuto itong mangitlog ng ginto. Nagpunta ngayon si Pilandok sa palasyo ni Datu Usman. Inabutan niyang nakahiga sa ginto ang sakim at malupit na dato. "Sino ka?" Mabagsik na sigaw ng dato. "Kawal! Palayasin ang pulubing ito!" Magalang na nagpakilala si Pilandok. "Mahal na dato," sabi ni Pilandok, "dala ko ang alaga kong manok na magbibigay sa inyo ng maraming ginto." Pinagtawanan ng dato si Pilandok. "Baliw ka ba? Paano ako magkakaginto sa alaga mong payat na manok?" Ngunit tinapik ni Pilandok ang manok at lumabas ang isang butil ng ginto. Nanlaki ang mga mata ng sakim na dato. Lumapit siya kay Pilandok at siya ang tumapik sa manok. Lumabas uli ang isang butil ng ginto. "Magkano? Magkano ang manok mo?" Sabik na sabik na tanong ng dato.
Ibibigay ko po ito sa inyo, magalang na sagot ni Pilandok. Pero palayain po ninyo ang mga bilanggo at isauli na ninyo ang mga gintong sinamsam ng mga kawal sa taong bayan. Nag-isip ng mabuti ang dato at tinapik uli ang manok ni Pilandok. Lumabas ang ikatlong butil ng ginto. Umiral ang kasakiman ng dato at pumayag sa mga hiling ni Pilandok. Pinawalan noon din ang mga bilanggo. Inutos din ng dato na ibalik sa taong bayan ang kanilang mga ginto. Bago umalis, itinuro pa ni Pilandok ang mga dapat gawin para mas maraming itlog na ginto ang lumabas sa manok. Dapat pabayaang mag-isa ang manok sa isang maganda at tahimik na silid. Dapat itong dulutan ng saganang pagkain na tinupad agad ni Dato Usman. Tinapik pa uli ng dato ang manok bago ito pakawalan sa inihandang silid at lumabas ang ikaapat na butil ng ginto. Nang gabing iyon, muling nanaginip si Dato Usman. Napanaginipan niya ang mahiwagang manok at punong-puno ng ginto ang silid nito. Kaya maagang gumising si Dato Usman at agad pinuntahan ang silid ng mahiwagang manok. Laking gulat niya pagpasok sa silid. Sa halip na ginto, puro dumi at ipot ng manok ang silid. Hinuli niya ang manok at tinapik. Pero walang gintong inilabas ang manok. Natai pa ang manok sa kamay ng dato. Dakpin ngayon din si Pilandok! Utos ni Dato Usman sa mga kawal. Ngunit saan makikita si Pilandok? Hanggang ngayon, hinahanap ng mga kawal ang matalinong may-ari ng manok na nangingitlog ng ginto.